Ngayon ay pag-usapan naman natin ang tungkol sa propesiya ng nakakapasong init sa araw ayon sa Biblia. Ang propesiyang ito ay isa sa mga salot na ibibigay ng Diyos sa tao. Marahil ay baliwala lang ito sa mga taong sanay nang magtrabaho na nakabilad sa araw at sanay na sa matitinding init ng araw. Ngunit sa panahon natin ngayon ay iba na ang init ng araw. Patindi na ng patindi ang init ng araw ngayon. At darating ang araw na dahil sa sobrang init ng araw ay mapapaso na ang mga tao. Matutuklap ang balat sa sobrang init, sisigaw sa sobrang sakit. Ang propesiyang ito ay isa sa mga salot na darating na magpapahirap ng mga tao pagdating ng kapighatian. Mababasa natin sa Revelation chapter 16 verse 8 to 9 at ganito ang nakasulat. At ibinubuhos din ng ikaapat na anghel ang laman ng dala niyang mangkok sa araw, at ito'y binigyan ng kapangyarihang pasuin ang mga tao sa tindi ng init nito. Napaso nga sila, ngunit sa halip na magsisi at talikuran ang kanilang mga kasalanan at magpuri sa Diyos, nilapastangan pa nila ang pangalan ng Diyos na may kapangyarihang magpadala ng ganoong mga salot. Tama ang sinasabi ng Biblia. Ang tao ay mas lalo pang manggalaiti sa galit kapag nakaranas ng sakit at pagdurusa. Ang iba ay kunyaring tatawag sa Diyos, ngunit sa panahon lang ng kahirapan. Ang iba ay sa halip na tatawag sa Diyos na may pagsisisi at magpuri sa Diyos, ay mas lalo pa silang tatalikod sa Diyos. Kung unawain nating mabuti ang nangyayari ngayon sa sanlibutan, lahat ng mga paghihirap na nararanasan ng tao ay dahil lang rin sa mga tao. Lahat ng ito ay gawa ng tao dahil sa kalupitan at kasakiman ng tao. Ngayon pa lang ay nagkaroon na tayo ng mainit na klima. Ito'y dahil sa tinatawag na global warming.
At bakit ba nagkakaroon ng global warming? Ito'y dahil sa pagkakaroon ng climate change. At bakit ba nagkakaroon ng climate change? Ito'y dahil sa tao. Tao rin ang salarin, ang may kasalanan. Ang malawakang pagpuputol ng tao sa mga puno sa kagubatan, mga usok na nagmula sa mga sasakyang panlupa at pandagat, at sa mga pabrika ng paggawaan ng mga kung ano-anong mga plastic na material na siyang labis na nakakasira sa tinatawag na ozone layer. Kaya labis na tumatagos ang init ng araw ngayon. At hindi lang yan, pati na rin ang pagkakaroon ng mga malalakas na bagyo at mga baha. Ang lahat ng mga ito ay dahil sa kapabayaan, kasakiman at kalupitan ng tao sa kalikasan. Kaya huwag ninyong sisihin ang Diyos kung bakit kayo nakaranas ng ganitong mga sakuna. Dahil kagagawan ninyo iyan. At mahigit pa dito ang ibibigay ng Diyos. Dahil pagdating ng panahon, bibigyan ng Diyos ang araw ng kapangyarihan para pasuin ng init ang sangkatauhan. Ganito rin ang ating mababasa sa Santiago chapter 1 verse 11. At ganito ang pagkasulat: sapagkat ang araw ay sumisikat na may nakakapasong init at tinutuyo ang damo at nilalagas ang bulaklak nito at nawawala ang kagandahan nito. Gayon din ang taong mayaman ay malalanta sa gitna ng kanyang paglalakad. Maraming talata sa Biblia na magpapatunay na talagang ang init ng araw ay isa sa mga magpapahirap ng sangkatauhan. Kayang patuyuin ng init ng araw kahit ang malaking imbakan ng tubig o di kaya ay isang malalim na ilog, kagaya na lang sa nangyari sa Ilog Euphrates. Ang Ilog Euphrates ay isang kahangahangang ilog, malaki at mahabang ilog na dumadaloy at nagbibigay buhay sa milyon-milyong tao doon sa maladesyertong lugar. Pero ano ang nangyari? Ito ay natutuyo na ngayon.
At alam ba ninyo na ang pagkatuyo ng ilog Euphrates ay isa ring propesiya sa Biblia? At ito ay nangyayari na ngayon. Basahin natin ang nakasulat sa Revelation chapter 16 verse 12. At ganito ang nakasulat: At ibinuhos ng ika-6 na anghel ang laman ng dala niyang mangkok sa malaking ilog Euphrates. Natuyo ang ilog upang magkaroon ng landas para sa mga haring mula sa silangan. At ang pagkatuyo ng ilog Euphrates ay isa sa mga dahilan sa pagkakaroon ng maraming digmaan ngayon. Ibig sabihin, unti-unti nang nagkatotoo ang mga propesiya ng Biblia at hindi malayong magkatotoo din ang lahat ng mga ito. Ang mga tao ay walang ibang ginawa kundi ang magsaya, habang ang tao ay abala sa paggawa ng mga bagay na walang kabuluhan. Ang mga propesiya naman ng Biblia ay dahan-dahan nang nangyayari sa sanlibutan nang hindi nila namamalayan. At huwag ninyong sabihin na malayo pang mangyari ang mga ito at ang muling pagpaparito ni Jesus, dahil sinabi niya, malalaman ninyo ang panahon sa muli kong pagparito sa mundo kung makakarinig na kayo ng mga alingawngaw ng mga digmaan, kaguluhan sa mundo, mga salot at labis na kahirapan. At ang mga ito ay nararamdaman na at nakikita na natin ngayon.